Congratulations, Maja Salvador and Rambo. Kala ko noon ang pangalan ng anak nila ay Ramba kasi nga nabasa ko one time sa post ni Maja Salvador, pero pinangalanan nila ng Maria. "Everything is worth it. I love you, anak," sabi sa post ni Maja Salvador. At ibinahagi niya yung kanyang panganganak na hindi basta-basta kasi nag-labor siya ng 30 hours. Sobra naman. Tapos, 12 hours without anesthetic. Tapos 3 hours ng pushing niya. Tapos may forceps pa siya. Nako, dalawang contraction. At saka 7 pushes pa. Tapos finally, winelcome na si Baby Maria. Hello, Baby Maria. Pero about 10 minutes daw of skin-to-skin contact with her. But biglang nagka-emergency, "I had uterine inversion," sabi niya, kaya kinailangan nilang kunin sa akin si Maria at binigay nila kay Rambo. Sabi niya, who was seated helplessly next to my bed, sabi niya. Then tatlo daw na OB were there trying to put back my uterus manually, which led to blood loss of 3 to 4 liters. Wow. Then, yun ang nangyari daw sa kanya. That time, sabi ko na lang sa sarili ko na I can't do anything anymore. Ubos na ubos na yung lakas ko. So I started praying. Paulit-ulit kaming nanalangin, wala akong lakas, sabi niya. Miraculously, yun, after their last attempt, sabi, one of the OB succeeded. Yan, okay na yung repositioning ng uterus niya. Ay, amen, Lord, sabi niya. Ay, congrats. Despite the challenging journey, gusto kong i-express ang gratitude ko to all the medical personnel na nandun noong, especially to the Filipino nurses who provided unwavering care and support. Nagpasalamat din siya sa Ate Vanessa niya, si Angela, si Ate Gloria, Christina, and Ate Beverly. Thank you. Yeah. Andun yung mga mahal niya daw sa buhay. Recovering na daw siya at swerte kung kasama ko ang pamilya ko dito sa Canada. Good luck. To my husband, sabi niya pala, "I love you."